Usod mo rito. 50-50. 50-50. 50-50. Up, up. Huwag yan makakapal, ah. Up, up. Huwag yan makakapal.
Oh.
Mga panaig lang, panaig. Yan, what's up, guys? Kain muna kami rito ng ano, mga panaig. Yan, ganyan. Tama na.
Ops, wag yan. Ang babawas niya.
Panahig, panahig, panahig.
Panahig na.
Ilang patong yan, Will? Last one na ba yun isa?
Dalawa pa yan.
Dalawa pa yan. Sige. Sayang yan, no? May benta pa sana rito ng 300 yan, no? Kaso wala. No toys. Pupunta lang sa mura. Mura-mura. Sama mo na yung 1 meter na ganyan.
Sama na to.
Para isang ano na lang yun.
Uy. Oh, mahina.
Ano? Ilan na?
15.
15?
15.
15. 50. Ba't hindi mo na isinagad doon, Totoy?
Ay, dala ko na.
Oy, baka sumubra dito yung isa.
Ano China iba rito ah? Ano hindi natin? Wala na? Ano na nandyan? Malalapad na lahat yan?
May 4 pa makakapal. Hindi ko sinama. Tatlong piraso.
Hindi. Hindi naman kasama yun.
Wait lang.
Wait a minute.
Are.
Tama mo na yan. Hindi yun.
Huwag yan. Itong isa. Malapad, huwag yan. Halataan na yan.
May kapartner niya, Noel, oh. Ay. Taas.
Quatro yan.
Nakakadagdag pogi pala yung salamin mo, ano? <laughs> Mga pilitin tiisin natin dito, mama. <laughs>
Pangasar pa yung tawa. <laughs>
Iba yun.
Isa.
Ha?
Besario.
Puro mga kapal.
Ah. Yung isa.
Besario. Buwang.
Hindi ka baba. Pre. Oh, diretso na yan.
Hindi naman makatarungan yata rin.
Malinis, linis.
Ito.
Kamada mo na ron. Yeah.
Ganito.
Huwag yan. Matutuwa si Yoshio eh.
100 baga?
Sandaan.
Sandaan.
Baka ang bilang mo naman kapos-kapos. Sanay ka pa naman bumilang ng wakato-wakato.
Ilan na yun?
Ah, malay ko sa'yo.
<laughs>
Ayun pa yan.
Wakato, wakali.
Makakatuka pa naman bumilang.
Basta mo yun?
Ilan na? Ilan na yan? 29 pa lang yan? Ah, mamaya wala nang katulad dyan. Tanggalin mo to. Ito, karga mo to. Karga mo to. Tama natin yan.
Yan, mga 1 meter. Meron dyan.
Ato?
Oo, lahat na yan.
Tatlo. Dami ng pako si Waka to ah.
Ito tatlo.
Yeah.
Bilis yan. Tama na ba yan?
Hmm. Eh. Meron pa.
Ah, sigaw ka.
Ano?
Ah.
Dalawa lang din tubig. Isyo, sabi mo. Oo, five. Paano sila?
Gwapo ka ngayon sa gupit.
Wala ka na sa lima, no? Sa akin yun to.
Gwapo ka ngayon kulot sa gupit mo ah.
Ha? Hindi ka na naman. Mamaya, ikaw na naman.
Tatlo, apat, lima. Ano? Kung sa para. Pusoy.
Ilan? 8. Bago. 19. Ito na, 19.
Oh, punta. Lahat yan. Kami wala to. Dalawa.
Yes! Eh, pasok na natin mga lima. Bonus. Karga mo na to. Wala yan. Pangit.
Cinco. Seis.
Kaya tama mo.
Siete.
So.
Ocho. Ocho.
Nueve.
Nueve. 10.
Bye.
Uno.
Oh.
Uno. Dos.
Oh.
Cuatro. Ocho.
Ano? Basta.
Ito ba? Ito ba? Oh. Zero. 1 0 0. Ano? Ano?
Yan.
Ubus ng kahoy. Tatlo.
Tama na.
Tama na. Tinatirahan. Ayan, di naman.
Ah, may pasobra.
Parang dalawa itong
No. Pasok na yan ha, baka mamaya.
Hindi.
Kulang pa.
Bakit magbilang perfect yan?
Sabay. Wala rin tiwala si Mukmuk eh.
103 lahat ito.
Baliw.